Hi guys! So for today's video, nandito tayo sa Ocampo, Camarines Sur. Magre-rebond tayo ng 3 heads home service. Today is December 8, 2025.
Tatago ka lang pala sa ano mo, sa first name.
So ayan. First client natin si Hipag ni Marikong Lia. Si Maring Lia pala ay matagal ko ng customer, almost 4 years na ngayon taon. So ayan, nag-haircut muna kami kasi super haba na. So nirebond ko din siya guys 2022.
Ulit ko pala mga kumato.
So super haba na ako, napapansin nyo.
Kaya ang feeling pati ng pag-edit niya, so ulit-ulit, parang ulit-ulit na.
Super haba na ng hair niya. Hindi talaga siya nagpagawa sa iba.
Akala mo, akala ba sa video niya.
So hinintay niya talaga ako na magka-time pumunta
Kaya pala, pala talaga. Nag-ano siya.
dito sa kanila sa Ocampo. So ayan, start na kami. Nag-apply na ako. So tinanggal ko na dyan guys yung nirebond ko dati sa kanyang hair. So virgin hair na ulit siya.
Tapos kunwari parang tapos na pala.
So ayan, for the go na tayo.
Ayan na, putula siya dito.
Apply na tayo ng number 1. So dumating pala kami guys is mag-i-11 AM na siya. So medyo tanghali na kasi super ulan, basang-basa kami. Buti na lang, super bait ng ating mga customer. So binigyan kami ng mga damit, brief at saka short.
Si Benji kita na moro pala ang buhok mo.
So ayan, kahit medyo nilalagnat tayo guys, tayo ay naghahanap buhay. So hindi talaga sila guys nagpapagawa sa iba. So sa akin talaga siya nagpapagawa. Lalo ito, sa akin talaga siya, hindi siya nagpapagalaw ng buhok sa iba. So yung pangalawang client naman natin is hipag din siya ni Madam Leia. Si Madam Leia pala guys ay may mga branch siya ng mga furniture sa Tabaco, sa Legazpi. So ayan, si Madam naman is may-ari siya ng babuyan. So may mga piggery siya. So super babait nila guys. Promise, super bait. Matagal ko na silang client. So ito si Madam, itong ina-applyan ko ng rebonding cream number 1 is ngayon ko lang siya mahawakan.
Di ba napapag-experience dito?
Pero yung dalawa is nahawakan ko na sila before.
Pati sa ba? Nakita malawa?
So hindi sila nagpagalaw nung Pasko, nung New Year, nung December.
Ay, ang makita.
Kasi ang gusto nila is ako ang gagawa sa hair nila.
Kita mo sa isa sa Sierra sa Prata.
Kasi kumbaga na-try na nila yung gawa ko.
Si Prata. Kebe niya. Tapos
Lalo
Akan ka siguro.
Madam Leia.
So, i-search mo, Prangka.
So, tumagal talaga siya sa akin ng almost 4 years.
Xerox Prangka.
Wala ka nagpapalitan nag-face
O, pang 4 years na ngayon na gawa ko sa kanya.
Ano ba, Prangka face reveal siya.
Every 6 months siya nagpapagawa ulit. As you can see,
Prangka face reveal.
Kada lang nag-ibon niya.
nasa Manila kami that time, last year.
Iyo, kasi
So, nagpagawa siya sa iba, nagpakulay siya. Pero sa akin siya nagpapariba, nagpakulay lang siya dahil hahawak siya ng binyag, yung sa kasal. So, ayan. Nag-cut muna kami dyan ng hair niya. Mga 1 inch kasi super haba na. So, yan guys, apply na tayo ng rebonding cream 1.
Oo, ito rin mo.
Doon muna tayo nag-apply sa roots.
Kaya pag siya, Xerox talaga.
Yung walang color. Kasi tinanong ko siya kung anong brand ang kinulay sa kanya. Ang sabi niya ay kulay green ang balat.
Okay.
So, Bremod. Bremod siya guys.
Hindi siya masyado nagpapa-face Parang side-side lang talaga siya.
So, kailangan ingat sa pag-a-apply sa mga ganitong hair kasi delikado siya. Anytime pwede siyang masunog or pwede siyang mag-rubberize. So, ganyan guys pag-apply.
kumbaga,
Tirahan lang natin siya ng 1 inch sa roots
mag-share.
para hindi mag-irritate yung kanyang anit. So, ayan.
Hindi parang magulo, ano?
Dire-diretso lang yan guys.
Na, muna siya mag-ano talaga.
Dire-diretso lang ng paglagay.
Kasi,
Okay mo na.
So, yan.
Parang ako,
nag-ranger na pati kanuhan na.
Kalahati na tayo guys. Yan, si Madam Leah pala guys ay may-ari siya ng mga furniture sa Tabaco, Sorsogon at Legazpi.
Google na. Hindi ako masyadong
So, pag magpapagawa kayo guys ng mga kubo, mga upuan, lamesa, very recommended siya kasi talagang perfect nilang gawin yun kasi talaga yun ang business nila ever since.
nagkalat ka? Ha? Hindi, nakalat ka?
So, pag kung balak nyo guys magpagawa ng kubo or mga upuan, nagagawa sila guys, customize.
Saan ka kuya?
So, bibigay nyo lang yung gusto nyong design, sila nang bahala ng
Ikaw baga si Xerox naman. Ano Ila. F11 baga siya.
Si Dika,
paggagawa.
Leader siya ng F11.
Ipag.
So, ayan guys, sinisipon ako, pasensya na sa aking boses.
Leader pa siya F11. F11.
Ano, mga content creator magkano?
Medyo,
Kamu F11.
Depende.
ano, tapos singot pa ng singot.
Siya creator din. Mga sikat din.
Amo nang gano'n sa so nung pauga lang retre.
Ba't naging uso ka Xerox mo, ano?
Kinadagdag.
Naging sikat.
So, ayan guys, malapit na siyang matapos.
Sa content creator, mga sikat kaya Xerox. Kaya kada ka sabi sa
Ano ba ano? May piga-endorse ba sa nag-perfume?
kaya kada ka sabing pagsasabi, ano, legit Xerox ka ba?
Ah.
Sabi ko, oo, bakit? <laughs>
Ayan guys, so tapos na kami kay Madam Leia.
Sabi ko, check my profile.
Dito naman tayo sa kanyang hipag na
Pero sumunod ka bang
Hindi pati ako.
isa. So nag-retouch na ako dyan guys.
Pero pati talaga.
Binabad ko lang yan ng 40 minutes. So nag-react na siya agad. So kailangan na siyang
ano to?
i-retouch para lahat na malagyan siya ng gamot.
Number 3 ha, Susan? Ni ano ba?
So ganyan lang guys ang gagawin nyo. Halimbawa, so may kanya-kanya naman tayong technique about sa rebanding.
Kita na si Gildar, Sawa, Tirolo. Ito parabor. Magkami ng mga oras nagre-tre.
So ganyan lang guys. Ako kasi guys, hindi talaga ako naglalagay ng R1 sa kabalat-balatan.
Kay sa mga Joey Care na nagre-tre Norman.
So yan, super ingat ako guys paglalagay.
Si Bongbong. Oo, ganas kasi pagkakal best creator.
Talagang sa hair lang. Hindi ako nag-aano sa balat at baka ma-irritate yung ating client.
Ano ang mga creator, ano mga profile,
Pag na-irritate kasi yung client, may tendency mamaga.
mga profile.
So ayan, nandito na tayo kay Madam Leia ulit. Retouch na tayo. So nag-spray na ako dyan ng magic water para hindi siya madurog.
Hindi siya parang nag-iisip
Mamaya pag binaba natin yung R1.
Tapos mga naging dawit na pala.
So ayan guys,
Liblib Liblib na gano'n.
Ha?
pahid-pahid lang paunti-unti.
Kaso mo?
Iwasan malagyan ang balat.
Ano platan?
Kantor baga sa ano?
Kasi pag nalagyan yung balat or nalagyan agad yung may kulay, ang
Ay, sa lugar nila, sa todo.
Ito na.
tendency nun guys is magda-dry siya.
Dawit man.
So how many times na siya sa akin nagpapariban color Brazilian.
Ay, ito sa padi ka ito. Gusto mo ito para di talaga sa wah, sa di dadig.
So yan, kabisadong kabisado ko na yung buhok niya.
Sanay ka magkita eh.
Ay,
At kabisadong kabisado niya na din yung gawa ko.
oh, ito sa Raxid sa kalaba.
So ayan guys, yung bawat isa pala sa kanila guys is nasa
Ano ko dito sa Raxid?
Alat ka na ba yun?
4,500.
Alat ka na ba yun?
4,500 ang bawat isa.
Ano tayo kadto kaya man nalikan pa ang kaya kasi nakita ang para
So ayan, kanya-kanyang banlaw dyan guys sila kasi ayaw kong mapasma ako.
Ano na tayo sa ganun?
kasi minsan nakaya kaya.
So ayan, iron na tayo kay customer 1, nahipag ni Madam Leia.
Minsan nagmas siya nagapos marikot.
So ayosing flat iron, hair iron na index ang tatak. So halimbawa guys, gusto nyo mag-order ng planchang index, so mag-comment lang kayo.
Ako maghabag barilan ko. Ano si ba kaya hindi pang mga kalipan.
Kasi super ganda yan index na tatak. Hindi siya sumasabit sa buhok.
No.
So ayan pala si Maring Leia. Ayun yung kanyang hipag, nakabanlaw na din. Kanya-kanyang banlaw. Ayan guys.
Kapag once na ang ginaiban ng kambing mo, pag mo,
Patapos na tayo sa pag-a-iron. Pag nag-iron guys, relax lang. Huwag niyong pagodin yung sarili niyo.
sabi kaya mga birthday, kaya pagbalikan lang yan.
Kasi pag luto ang hair, madali naman siyang
Pag Kaya amo ina.
i-iron. Yeah. Tapos pag ako guys nagpa-plancha, hindi ko siya binababad sa roots.
Hindi na kami may nag-abot na kami ng mga barko kan. Amo sa amo na. Amo
Kasi
Ano yun?
na sa nagbayad ako.
sa 13 years kong nagre-rebond na ano yung roots, kumbaga
May di sila naglalakad ka doon, siguro mo.
Pero ay na Pero di ba?
napuputol. Kaya dapat is relax ka lang magplantsa.
Di ba?
Yan guys, proceed na tayo sa
Trigos, trigos.
Ano
R2. So dyan guys, sa part na yun, isinabay ko na yung kanyang hair color.
Barka di ko dito pakala mga barbon.
So ang hair color niya palang gusto is blonde, light blonde. So yan,
Di ko dito mga barbon mga barbon.
Mo alam. Ha?
Ano bagay po Dito.
Hindi pa mo. Sa raday ko pa, di na ready. Baby pa talaga sila.
mag-apply na tayo. So dahan-dahan, wag mo munang ilalagay sa roots.
Tapos yun na. <laughs> But kaya, si ano nga bagsa tindahan.
Kailangan ay mayroon kang tira sa roots at least 1 inch.
Ano ba ito? Takin mga, ano pa lang sa'yo na, oh.
Tapos bago banlawan, mga 10 minutes before magbanlaw, kailangan malagyan mo na yung pinaka-roots.
Sa kanina.
Kaya dito ko kaya niya, ano bakit na ako na
So hindi pa ako masyadong marunong
Nagamba to pa dito siya
para
mag-vlog.
ng
Hindi pa ako masyadong sanay sa voice over. So nagta-try pa lang.
sa mga kaya ngan.
Ayan, so tapos na tayo sa ating pangalawang customer.
Na
Naplansya na natin siya ng R1. Proceed naman tayo sa R2 with color.
ito Maria na yung Maria yung namiwang
So yan guys, is 4-5 din siya guys.
yung iwasan hindi ka na
Yan, okay. Lagay na tayo.
Chai.
So napansin nyo guys, wala akong nilalagay sa roots. So
Grabe ka dulas na amo na mo inabot ka ng pero 45 minutos.
magtira muna tayo ng 1 inch from
Eh, 30 minutes kaya
roots. Yan. 1 inch kasi mamaya 10 minutes before magbanlaw, lalagyan naman natin siya.
inabot 50. 5:30.
Sasabay na natin yung roots.
Sila na yan, pag bumalik na. Inabot 55, 48 sa na.
Yan. So, as you can see guys, napakagaganda ng buhok nila.
Ako, ano sige mo sa magaling? Ah, ano siya na saver? May nakarita ko na. Binalikan ako nung second. Right, nag-aalabad-labad ba sa first time?
So, ayan na guys. Proceed na tayo sa
Ano nating bag, nakapagbayan siya.
pag-iron.
Siguro palit yun. Pero GoPro kanto, GoPro. Ito pala
Super shiny yan guys. Kahit
Rose gold. Iba
may color ang hair nila, super shiny yan. As you can see, napakalambot niyan at saka napaka-smooth. So, ang treatment niyan guys is keratin. Keratin Brazilian Blowout.
O, diba? Perfect. Perfect. Kaya naman guys, gustong gusto nila ako nagawa ng hair nila for 4 years. O, diba?
Kaya so, ang kalaban ng ano, puro imurta.
Yan guys, ang tunay na rebond.
May 111, 200,
May kulay o wala, kailangan maganda.
3, may 390.
Kailangan is perfect.
Ano?
Ah, alam.
So,